Uy, klaro na haon diri bugto ta makalakaw.
Ay na, klaro na gyud na. Na dool agad.
Tita, kuha to tita oh.
Ala.
Suwaki ano mo?
Hoy, hoy, mag-ingat kayo, may swaki ah.
Suwaki Isa may nagdaan na ari. Ambot nangara man ay.
Ano ganang butas na na? Ala. Na Angel oo, natinik oh.
Tunok pag sa jilo gayon na.
Ta.
Ay hindi man
Asa?
Nara oh, dira, dira.
nakaswaki.
Yan. <laughs>
Ano gilay bayan man nagswaki.
Wa, ya.
Swimming pool ng sombrero. Dito kami kasi mainit. Pag doon sa tabing dagat ay malamig.
Ayaw
Ay, doon nga sa tabing dagat malamig, dito mainit.
Kapoy ko,
Uy, ay nang
Hot water.
agay.
Ay nang anak mo.
Ay, ako dito. Agay.
Ayun lang yung anak.
Ando nag ano
Aman. Ay po. Jill, ang kamera, Jill.
agay, kapoy ko.
Paano sa
Ito ang bibi kong yun, hey. Ang bibi kong maitim na.
Ay. <laughs> Unya na.
Hey! Maitim na din si mama ko.
Unya na yan, unya na pakita akong ano batok.
<laughs>
Dagat kami ni Kuya Kana. Papa ko.
Hindi akong panit ay.
Ayos, ayos, so ganyan kasi ang ano mo, ang tainga.
Kadugay daw ka.
Ayan.
Kadugay daw ka.
Ligo, asawa, last day ng province.
Eh, ha?
Alak lima.
Nagkantahay na sila na, Jet, no? Jet, nagkantahan na sila na.
Ugwa pa ko diha.
Tima na di ay.
Agay.
Ha?
Namas ka.
May naa day diri kuan?
Ano pa, puno na pa imong cellphone.
Wala, uy, oh.
Puno na sa naong. <laughs>
Hi guys!
<laughs> Agay.
Hello!
<laughs> Ay!
Using.
Ala, banat.
Hi, si Mimi.
Maus-us ha, ayaw tan kay maus-us tan kay nak
Si Mimi basa. Na, oy tara oh. Aw.
tara oh nag
Tiga siyang. Tiga kumbro pangarot.
Mimi, sige na wala oy kapuyon ka Mimi. Kapoy sila nang langoy.
Sabi me.
Kapoy ila naglangoy.
Yutan.
Ay, ay! Puno na! Ay, awa mo nga na.
Usa daw kuno langoy pagi na daw unya usa man to pagi.
Basig dili na magkuha na, ma. Wala storage.
Storage.
Lamig to.
Wala.
Ano
Lah.
Oh, tadtaron siya, tadtaron. Adobohon nimo kana ang kuan, ngayon sa kanon.
Angel! Say, mato ka sa mama, Say!
Angel ha, wag ka pupunta sa kabila.
Say, bahala ka!
Kato na lang, pagi.
Ah, sakit ko utin.
Wag niyo akong galawin, naiihi ako. <laughs>
<laughs> Laklain!
Wow, katawa lagi mo.
Puro na ni pangaron.
Jel, no! Wag ka pumunta sa kabila ha.
Kung bato gani ko, tapos ikaw sige ikaw gaan mo.
Ay, kamera oh. Sige mag-inom mo na diri mga ihi.
Mo te sila nga ro. Kilag
Gwapo na akong ragi kasi
Ako
Ako kaihi ko lang.
Waton man dire.
Ako gwapo ka kayo?
Ha? Pogi diri diri.
Hato namanghak na gani ang ano namanghak.
<laughs> Nagmacho dancer naman ni noon dira.
Namanghak na ang ano. Namo nagbatok na pud sa dako kuan.
Ayaw pagmata.
<laughs>
Mata naglang. Ay, pagmata paglangoy ha.
Wala, pula na ang kuan.
Wala nang mata. Ay, pagmata.
Pula ng mata.
Palitan ka ni mama mo.
Pula ng mata.
Ay, Eduard, sasali ka dito.
Lifeguard ko, automatic ko dira.
Sige na, dyan ka na lang.
Ah! <laughs>
Paita oy.
Paita, oy.
Dyan ka na lang. Marami dito bata naliligo.
Hubog ang lifeguard.
<laughs> Yun lang, hubog ang life.
Tara, ngadto ta.
Hubog karon?
Maayo, lifeguard.
Tara. Ngadto ta.
<laughs> Ala, ang cellphone mabasa digto mo banda.
Ay, bawal.
Digto banda.
Ang mga bata diri lang kay lisod, lisod bantay sa inyo oy.
Oh, dire da da diha diha go.
Dire lang, dire lang, dire lang.
Wa man gana manganak in taon, uy.
Pastilan.
Ay, ala malalim na.
<laughs>
Ala, uy, malalim. Agoy, Diyos ko. <laughs>
Ah, marunong naman yan. Ay! Kumawa na malangoy. Yung isa, yung anak mo.
Mas kusog pa naman langoy sa ko ah.
Ayang isa, yan nakablo.
Ayan.
<laughs> Ay.
Pag may mga samad mo ha, pag may mga halimbawa problema sa kuan naman ko'y tambal.
Ah.
Lain.
Bye-bye.
Problema nga rin yaman.